Good morning, good morning, good morning mga kamamshi. Bata, matanda, may ngipin o wala, dalagat, binata, tumboy at bakla mga kamamshi. Nandito tayo ngayon sa, anong lugar to, sir?
Barangay Buhang.
Barangay Buhang, Jaro, Iloilo City.
Oo.
Oh, Barangay Buhang mga kamamshi. Habang ako'y nagja-jogging mga kamamshi, naengganyo akong mag-video dito kasi nakikita ko to ang taba-taba ng mga tanim ni Sir. Sir, ano sir? Ano pangalan, sir?
Ray, ah.
Oh, ayaw niyang ipakita pero ang gwapo naman niya mga kamamshi, pero ayaw niyang ipakita ang kanyang itsura. Sir Ray, anong apelyido, sir?
Heralda.
Heralda. Taga saan po kayo, sir?
Herada.
Hirada. Taga saan po kayo, sir?
Nandito lang sa Imbitsanova.
Oh, ang tangos-tangos ng ilong mga kamamshi pero ayaw niyang ipakita yung itsura niya. Sayang, no? <laughs> Mag-video-video lang ako, sir, ha, dito. Ano yung mga ginagamit yung fertilizer, sir? Bakit ganito kataba yung mga mais nyo? Ayan, bagong tanim pa mga kamamshi. Pero ang taba-taba talaga nila mga kamamshi. Grabe, ayun, oh.
Triple 14, triple 14.
Na fertilizer.
Oo. 0060.
Magkano yung ano, sako-sako ba yung abono na nilagay nyo dito, sir?
Sa ngayon, 1.5 isang sako.
Ang isang sako. Oh, grabe no, ang mahal no?
Mahal.
Grabe, sobrang mahal. Ilang buwan to bago ma-harvest ang mais, sir?
Mga 2 buwan.
2 buwan pwede nang i-harvest.
Hanggang tatlo.
Ay, mga anong buwan sa tingin nyo? Mga anong buwan ma-harvest to?
Mga March.
March, mga kamamshi. Ay, ang bilis lang, no?
Mm.
Ay, 2 buwan lang pala. Tapos itong munggo, sir, mga ilang buwan bago ma-harvest?
Ganon din.
2 buwan din?
2 buwan na sa kalahati.
Ay, talaga, mga kamamshi, oh, grabe, ang lapad ng area. Hmm? Mayaman talaga kayo, sir, no?
Ah, hindi naman. Lang tayo pera.
Sobra.
Gawa lang ng gawa.
Sobra.
Oo.
Sobrang yaman nyo. Kasi ang laki-laki ng lupa nyo. Mga ilang ektarya to, sir, dito?
Ang sa akin dito, 8,555 square meter.
Ah, 8,555 square meter.
Square meter.
Ay, grabe. Ang laki, mga kamamshi, ha? Hindi tayo naka one fourth, mga kamamshi, sa totoo lang. <laughs> Bukod sa mais, sir, ito munggo. Oh, munggo, mga kamamshi.
Ito, pitsay.
Bukod sa munggo, mais, may pitsay pa, sir.
Kalabasa.
Ay, talaga. Ito yung pitsay. Oh, papakita natin mga kamamshi, ha. Ito. Punta lang ako dito, sir, ha. Oo. Pitsay mga kamamshi. Ayan, oh. Munggo yan. Ang lawak-lawak ng area mga kamamshi. Nakita nyo naman kanina mga kamamshi, di ba? Mm.
Ang lawak ng area ng munggo. 2 buwan bago i-harvest. At ito namang mga mais, mga kamamshi, na bagong tanim, 2 buwan din bago i-harvest, mga kamamshi. At ito naman, mga kamamshi, ang pitsay. Ang taba-taba naman ng mga pitsay. Sir, ilang buwan bago ma-harvest yung pitsay?
Mga 20 days.
Ala, ang bilis lang pala.
Hindi, bilis lang yan.
Hindi pala maabutan ng buwan-buwan?
Hindi.
Ay, grabe. Oh, lahat-lahat to, mga kamamsi, pitsay.
Ayun, kamatis, kabila.
May kamatis pa. Oh, papakita ko sa inyo, mga kamamsi, ha. Ayan ang pitsay. Ang taba-taba din, oh. Grabe, oh. Siyempre, dikit-dikit lang sila pagkatanim, sir, no?
Oo.
Grabe. Ang taba. Oh, lahat ito, mga kamamshi, ay pitsay. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ito, maliit pa. Masyado. Ayan. Ang kamatis, sir. Oh, may kamatis pa dito, mga kamamshi. Ang kamatis, sir, ilang buwan bago ma-harvest din?
2 hanggang 3 buwan.
Ay, ang bilis lang. Parang magkapareho lang sila ng mais at munggo, sir, no?
Opo.
Ay, ang taba, mga kamamshi. Oh, grabe. Ang lahat ng makikita ninyo dito ay lahat sila ay matataba. Katulad ko, mataba. <laughs> Katulad ni sir, malaman din. Pero hindi masyado ha. Iba naman yung sobrang taba. Yung katamtaman lang kami, mga kamamshi. Ayan, oh. Ang ganda. Tapos bukod sa ano, ang tataba ng mga tanim, ang ganda din ng lupa na ginagamit, mga kamamshi. Sobrang itim. Pag maglagay kayo ng abono dito sir, o fertilizer, mga ilang days bago kayo naglalagay?
Maraming beses.
Ay, maraming bisis.
Hanggang sa pagbunga.
Hindi naman pwedeng araw-araw, sir.
Ay, hindi.
Sa isang linggo, ilang bisis kayo naglalagay ng ano, fertilizer o abono?
Isa.
Isang bisis lang sa isang linggo.
Opo.
Ay, talaga. Hindi naman mga kamamshi magastos.
Saka ng mga pag mataba yan, hindi magbigay ng bunga.
Oo nga, no?
Opo.
Sabi ni Sir Henry, mga kamamshi, hindi daw maganda ang bunga pag walang fertilizer. Talaga naman. Ganon din sa tao, pag walang vitamins, hindi maganda ang skin. Sir, no?
Mm.
<laughs> Hindi mag-blooming, mga kamamshi. Ayan, kailangan din natin ng mga tanim. Kamatis, sir, paminsan-minsan lang dinidiligan. Hindi pwedeng araw-araw.
Ah, hindi.
Ay. Sa isang linggo, ilang beses kayo nagdilig?
Kaisa lang.
Ah, isa lang. Isang beses lang, mga kamamshi, sa isang linggo. Ako pag nagtanim, sir, araw-araw halos dinidiligan ko tapos maya-maya patay na siya.
Mm.
Ay, ganun talaga. Pati yung mga pitsay, sir, ganun din.
Pitsay, mga 2 araw.
2 araw sa isang linggo.
Sa pitsay, mga Apat na araw.
Hindi pala araw-araw. Mali pala ako, mga kamamshi. Sa mahilig magtanim, hindi talaga pwedeng araw-araw magdilig pala, mga kamamshi.
Tanim, araw-arawin mo.
Ah, pagbago pa lang.
Oo.
Pero pag ano, tubo na siya ng ganito, sir, hindi na pwedeng araw-arawin.
Oo, opo.
Ay, talaga, may limit. Talagang nag-study ka dito, sir, no? Agriculture.
Oo.
Ay, pinag-studyhan talaga. Nag-aaral kayo. Hindi kayo basta-bastang magtanim na hindi kayo nag-aaral. Kasi katulad ko, wala din akong alam sa pagtatanim.
Training din eh, training.
Opo. Mga ilang taon ba mag-training, sir? Ilang buwan?
Depende sa paano. Ay, training ka, mga one week na lang.
Ah, one week. Madali lang pala, hindi pala buwan, no?
Ah, hindi. Meron din pag master mo na eh.
Opo, grabe talaga, mga kamamshi.
Master ka na,
Pag master mo na, pwede ka nang mag-separate at magtanim.
Oo, opo.
Ay, talaga. Kamamshi.
<laughs>
<laughs> Sir, na-interview ko na si Sir Henry. Ikaw, sir, yung business partner.
Ray, Ray.
Ray?
Ray?
Oo.
Guys, Bernardo ka?
Ray yung
O si Henry. Tapos ikaw, sir?
Oo.
Gwapo din, no?
Oo, sige.
Alam niyo, mga kamamshi. Ilang taon na po, sir?
Ako?
Oh.
Ah, madlaga ko 63.
63.
Oo.
Oo, tapos ang ano pa, ang bilis pang maglakad.
Ah, bilis Oo, dala pa isang
Bagsik pa, mga kamamshi. Oh, isa lang ang asawa, sir.
Isa lang.
Isa lang, wala nang dagdag.
Uy na, mahirap eh.
<laughs> Mahal ang bigas, sir, no?
Oo, mahal ang bigas.
Oh, anong pangalan niyo, sir?
Norberto Abdon.
63 years old?
63.
63. 63. Ito naman si Henry, mga kamamshi. Ilang taon ka, sir?
Ray.
Ah, Ray pala. Ray.
67.
67.
67 na po.
O, mga senior na sila, mga kamamshi.
Senior na.
Pero grabe, straight pa rin yung tayo, mga kamamshi.
Bago lang. Nag-retire.
O, pareho na kayong may asawa.
Oo.
Buhay pa, sir.
Ako, widow na.
Ay, widow. Ah, pwede pala ako mag-apply, sir!
<laughs>
Sige.
Widow!
Oo. Lapad umaya, oh. Iya lang, oh. Duta, duta lang na eh. Sa porsyento, mabuhi na kamo.
Oo. Ang cute ni sir. Oh, kanina hindi siya magpapakita, pero nang sinabi niyang widow siya, nagpapakita na siya sa akin, mga kamamshi.
Hindi,
<laughs> May dimple pala si Sir Ray. Ray Valera. Valeria, Valera, no?
Hirada.
Hirada.
<laughs> Oh, yung ano, yung singer. Hirada, mga kamamshi. Tapos ikaw, sir, ano yung apelyido mo? Nakalimutan ko.
Abdon.
Abdon.
Oo. At di Muslim.
Oo. Ay, oo, no. Parang Muslim yung apelyido, no?
Iloilo Na, hindi Mindanao.
Ay, dati ka sa Mindanao, sir. Sa Mindanao ka pinanganak.
Hindi, di lang.
Dito lang, sa Iloilo. Taga Iloilo talaga kayong dalawa.
Oo, Iloilo.
Ah, pure Ilonggo.
Oo. Pero mga lolo namon, ako niya Mindanao.
Ako din. Sa Mindanao, sir. Valencia, Valencia, Malaybalay, Valencia, Bukidnon.
Wow, Malayo ba?
Opo. Oo, malayo. Kaya lang yung napapangasawa ko nandito sa Iloilo. Taga Iloilo talaga, Dumangas. Derequito.
Ah, Derequito.
Derequito family. Yun. Kaya naengganyo talaga ako mag-video.
May kwan sa, may kababayan nga gwardiya, way?
Oh, mayroon marami. Marami kaming customer, sir, kasi may tailoring kami. Kaya lahat ng mga gwardiya, Pavia, mga Centeres, La Fiesta Hotel, dyan sa amin.
Sa PPA, sa kwan ko, noblahan ko, may gwardiya nga si Pikito man eh.
Ay, oo, marami, sir. Oo. Dito, sir, yung sandia, ano ba yon? Pakwan? Sandian, may nakita.
Wala na, ubos na.
Ubos na lahat. Hindi man lang niya ako tinawagan, sir, no? Hindi pa tayo magkaibigan.
Kumakaon ka, may gamay tayo.
<laughs> May natira pa, sir.
Oo, gamay wala.
Oo, dito wala na, no?
Wala na.
Pero nung pag ano, wala na, magtatanim na naman kayo ulit ng panibago.
Oo.
Kamatis.
O, kamatis.
Kung magpuntar sa butan eh.
Oo.
Tapos ang tamnon namon, wala ang kwan.
Oo nga, Ang yaman-yaman nyo pa lang.
Kapital.
Grabe. Mayaman to mga kamamshi kasi grabe naman ang laki-laki. Oh, ito pa mga kamote.
Kamote.
Magkaroon din to ng laman, sir, ang kamote na to, yung green.
Ay, iba na yun.
Ah, walang laman to.
Yung pula, yung pula.
Ah, yung pula pala, mga kamamshi, ang nagkaroon ng laman na pwedeng o pwedeng ilaga.
Yung, makapal Mga dahon.
Kainin. Ah, iba.
Kuha mo sa bangus.
Ah, hindi to nagkaroon ng bunga talaga, no? Ito naman kamatis din to, bagong tanim. Ah, hindi pa to na-transfer, sir, no, kamatis. Oh, kamatis, mga kamamshi, oh. Lawak ko. Grabe ang area na to, mga kamamshi. Pag halimbawa, mag-apply ako dito, sir, ng trabaho. <laughs> Pag
Sa text na yo. Kasi may kilala ka to.
Oh.
Variable.
Oh, sir.
Naman nga ako nga kuan eh.
I-friend mo ako, sir, ha?
Pirmi malungkot.
Oo, i-friend mo ako, sir, para hindi ka malungkot.
Oo.
Zumba dancer ako, sir.
Ano apelyido mo? Ano apelyido mo?
Derequito. Pero pag i-search mo sa ano, Facebook, makita mo yun, Starlot Mamshi. Ayan, Starlot. Star ng bayan. Nagsayaw kami kahapon, sir, doon sa Passi kasi ano, fiesta kahapon. Kamatis doon lahat-lahat, sir.
Oo nga, Nalimutan ko.
Oh, fiesta kahapon.
Marami kami doon na kwan.
Ah, doon kayo galing?
City.
Sa Passi.
Passi City.
Oh, first time naming naglakwatsa doon. Ang ganda ng view. Grabe, may airplane airplane pa sila. Pasabog. Oh, sumayaw kami doon ng Zumba.
Eh,
Naglakwatsa.
BBM mo, BBM.
Ayun.
Maraming pera.
Daming handa doon. Grabe, no? Yung mga Iloilo talaga, sir, malambing, no?
Oo.
Malambing. Pero yung iba naman, Ay, talaga naman.
Masarap magmahal.
Hindi ka pabiya ito eh. Kasi kahanap pa sa ng kuan eh.
Ng kapartner.
Ng partner ya.
O, ilang taon na kayo na widow, sir?
Ah, maraming taon na.
Ala, maraming taon na?
Oo.
Ilang taon kayo nag-ano, nang widow, ano, 30 plus?
1915, 2015.
Ay, 2015. Oh, mga 30 plus yata, no?
10 years na.
Ay, ano pong ikamatay ng asawa nyo?
Kidney.
Ay, kidney. Grabe naman talaga yung kidney. Ay,
Times a week ang dialysis.
Ay, grabe, no?
Times hanggang
Tapos nung namatay na siya, sir, yung asawa mo, hindi ka na naghanap ng iba?
Way na eh.
Hindi na?
Friend na lang, friend,
Way siya palapit nga chick siya, way man nagahatag ng chick, no?
<laughs>
May
Ilan yung anak mo, sir?
Pito lang.
Ay, ang dami pala, pito. Kaya pala ayaw na niya mag-asawa ulit kasi nakapito na siya, mga kamamsi.
Sagod lang sa baboy gani.
Oh, may baboy pa?
Dito.
Ah, may piggery ka pa, sir?
Oo, Pototan.
Ah, sa Pototan? Ah, lagi kaming nagpunta dyan pag pista. Ano ba yung month ng pista doon sa Pototan? Nakalimutan ko. Sa Banwa talaga, sir?
May, May.
May, no?
Barangay, barangay. Ang galing ko sa Cebu, mga 5 araw ko doon.
Ah, marunong ka mag-Cebuano?
Hindi.
Ay, hindi.
Napaupok lang na sa baboy ang mga balatyagon niya. Kita,
<laughs> Ginapaupok daw sa mga baboy, mga mamsi, yung galit niya sa pagmamahal.
Over na.
Pero talaga, sir, wala ka nang gana na mag-asawa ulit? Kasi yung iba, di ba, sa pag-widow, may gana pang mag-asawa ulit?
Pag binigay ni Lord, eh, tatanggapin natin.
Oo nga, no.
Kapag asawa, kini tag tatlo bilog.
Oo nga, no? Yung iba, tatlo.
Oo,
Tapos maya-maya, iba na naman, iba na naman.
Oo.
Oo, pagdating ng 6 months, iba na naman. 1 month, iba na naman.
Tanda kung wala kang asawa.
Oo nga.
Nag-biometric ako doon sa Cebu eh.
Ay, talaga, sir?
Pupunta ako ng Australia.
Pero mga kamamshi, ah, wow, Australia, social si sir. Yayamanin talaga to, mga kamamshi. Kita mo naman ang itsura, may dimple, ang tangos ng ilong, ang cute. Crush ko na nga, mamshi. Ay, <laughs> crush ko na nga, mamshi. <laughs> Mga kamamshi.
Balik ka lang di sa mga duha ka bulan.
Starlot.
Sa March, kay Manugba ta mais.
March. Ay, talaga. Pero hindi ko alam kung anong, ano talagang exact na petsa kayo mag-harvest eh, no?
Eh, tawag-tawag lang.
Oh, mas maganda talaga marunong akong magpitas ng mga munggo, oh, para ma-vlog natin, no? Kasali ako sa pagpitas.
Exhibit, oh.
Ang ganda.
Munggo yan.
Tapos mainitan pa kayo dito, sir, no, araw-araw.
Oo.
Kaya pala ang haba ng buhay nyo, abot na kayo ng 60 plus.
May doon pa ko tanim, mga balatong.
Ay, mayroon pa doon sa kabila, sir.
Kabila.
Ay, talaga?
Nami sa pananom. Sa mga baboy.
Depende talaga sa pangamay, sir, no? Kasi yung iba naman, hindi talaga mabuhayan ng baboy, maya-maya mamatay. Tapos hindi mabuhayan ng tanim, maya-maya mamatay din, no?
Kaya, nami.
Mabuhayan talaga.
Oo, kung may miga sa, mataba gid.
Ay! <laughs>
Magpasalamat na lang tayo kay Lord, eh, binigyan na tayo ng
Oo nga. Tapos
Kaya mo lang ganyan
maganda.
buhay pa, no?
nga malaway niya kuan, may
Oo.
Oo.
santa pa na nga magpitkaw.
Naabot pa ng senior. Uy, ang dami talaga, sir, na senior citizen na nag-asawa ulit, di ba?
Oo. Kaya hanapan mo siya basi
Mm.
Ako, marami akong tauhan dito.
kursada ya.
Ako ang presidente ng Imbit Sanupa sa senior citizen.
Oh. Ay, ang masarap yan.
100.
Tapos nag-exercise, exercise din kayo, sir.
Mm.
Anong klaseng exercise, sir?
Eh,
Umabot ng senior citizen. Tapos straight pa.
practice lang ah.
Yung iba kuba na, di ba? Ganun na, oh.
Oo, oo.
Nakakuba na. Kayo ang ganda pa ng tindig ng katawan. Matso pa si Sir Ray. Oh.
Tatsong-matsong pa. Mm.
<laughs> Ang cute. <laughs> Ang laki. Yung saging doon, sir, sa inyo din yun.
Ah, iba na yun.
Ah, iba na yung may-ari. Pati yung doon may ampalaya, iba na din.
Yung sa kapatid ko yung mga
Ano, kamag-anak mo ang may-ari dyan. Lawak talaga mga kamumshi. Grabe, parang hindi na ako aalis dito. Nalilibang na ako sa kakatingin ng grabe. Oh. Ay, nalibang na ako mga kamamshi sa kakatingin. Pitsay pa lang ang taba. Kamatis doon, sobrang taba. Ang munggo doon, grabe, super duper taba. Ito naman ang mga mais mga kamamsi. Grabe, bongacious din. Sobrang taba din mga kamamshi. Ayan, ang lawak ng lupain. Oh, sinong gustong mag-ano na kay sir? Mag ano na mamaalam na na ano may mga buyer na kayo, sir?
pag kuan pag-harvest meron naman.
Ah, mayroon ka agad, no?
Dadalhin sa super.
Ah, super, oo. Doon naman talaga ang bagsakan sa super, mga kamamshi.
Oo, bagsakan.
Sir, bibili ako ng ano ha, ilagay ko sa isda. Ito. Pwede makabili ng ano,
Yun.
ng
Third. Third.
bili ako ng 20 pesos dito, sir, oh.
Third.
Para direct sa inyo.
Tuloy, mabakaw ka ko.
Oo. Pabili.
Ah, wala pa yung
Pero walang malunggay dito, sir, no?
wala dito.
Ah, wala ka nagtanim malunggay.
Doon sa kabila.
Doon kasi nakita ko may malunggay doon banda. Pero iba na yung may-ari, mga kabamshi, hindi na si Sir Ray. Mm. Dito lang sa kanya. Laki, mga kamamshi, ang lawak. Sobrang taba ng mga lupa, mga kamamshi, oh. Mm. Hindi siya nag-asawa, mga kamamshi. Hanggang ngayon, single pa rin siya, mga kamamshi. Takot ka naman, sir, sa mga babae? Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
Mm.
Pero may niligawan ka, sir.
Ah,
May niligawan ka. Nung namatay yung asawa mo na naging widow ka, may niligawan ka. Di naman pwedeng hindi ka nanligaw, di ba?
ah, meron, meron naman ah.
Mayroon naman. Ilang piraso na babae yung niligawan mo, sir?
Isa lang ah.
Ay, isa lang talaga? Sa gwapo mong yan, isa lang. Maniwala naman si Ma'am Shilotlot, isa lang daw.
Hindi ka maniwala.
<laughs> Isa lang daw mga kamamshi. Isa lang yung niligawan ni Sir Ray. Tapos sinagot ka naman, sir.
Hmm?
Sinagot ka naman. Naging kayo din.
Noon eh, ngayon wala naman. Ah.
Ay, hiwalay na din.
Wala na rin.
Grabe si sir. Hiwalay daw. Bakit, sir? Bakit ayaw mo sa kanya?
Naghanap naman eh ng bago eh.
Ano bang gusto mo sa babae, sir?
Hmm?
Ano bang gusto mo sa babae? Bukod sa maganda, ano pa?
Hmm?
<laughs>
Oh, gusto mo?
Makichismis mga kamamshi.
Ano? Ano gusto mo?
Oh.
Wala.
Walang bingaw. Anong bingaw, sir?
Kulang ngipin ah.
Ha?
Kulang yung ngipin.
Ah, gusto nyo yung walang ngipin? Para masarap mag lips to lips?
Gusto.
Yan.
Ha? Gusto mo?
Oo.
Gusto mo?
Oo, ang way ngipon.
Hala. <laughs> Yung walang ipin daw mga kamamshi.
Hmm.
Kaya oh, sino yan?
Parang bata.
Sino yang may mga ngipin dyan, tanggalin nyo na. Kaya yun ang hinahanap ni Sir Ray, yung walang ngipin daw.
Oo, masarap.
Grabe naman talaga yung walang ngipin.
Oo.
Ay, paano naman makanguya ng maayos pag kumain? Walang ngipin.
Isuksok yan lang yung pustiso yung mukha. <laughs> Kung mag-trip, basi matulor lang.
<laughs> Kamamshi. Sir, bibili ako nito ha. Kamuti, sir ha? Oo.
Pero wala dito yung kapatid ko.
Ay, hindi pwede.
Yung sa iba naman eh.
Ay, hindi pwede magbili. 20 pesos.
Hindi ko alam, baka ginsprayan hapon.
Ay, bawal.
Oo.
Ay, pag nasprayhan pala yung mga kamuti, mga kamamshi, bawal pala.
Kato-kato ka pirmi di, agod nga masadyahan kami.
Ay, oo. Bisita ako lagi.
Mm.
Lagi ako mag-jogging dyan, sir.
Oo.
Tapos pag mag-jogging ako dyan, dadaan talaga ako dito sa inyo.
Oo. Gusto nga dala ka di chicks nga single mother.
<laughs> Single mother.
Kay migo ko ulit single man eh.
Wala nang natira sa mga ano nyo, sir, yung na-harvest nyo.
Wala, makakuan pa yung hindi pa pwede makain.
Sira-sira na. Ah, hilaw.
Hilaw pa.
Hindi na pwede mga kamamsi. Kasi nung ano ba yun? Last week lang, sir, no? Nag-harvest kayo, no?
Opo.
Last week lang sila nag-harvest mga kamamsi. Yung natira ay sira-sira na mga kamamsi doon.
Sa dason makti paraan ta.
Grabe. Disturbo ba ako, sir, sa inyo?
Hmm?
Disturbo ba ako?
Eh, hindi naman ah.
Waya, nasadyahan kami gani.
<laughs> Natuwa daw sila mga kamamshi.
Nga oo, na
Masaya daw sila mga kamamshi. Araw-araw talaga kayong pumupunta dito.
Minsan di naman.
Hindi naman. Hindi kayo natulog dito.
Hindi. Doon.
Pero may natulog. Wala namang magnanakaw dito, sir. Halimbawa, pag kinabukasan, oh, ang ganda tingnan ng mga pananim. Tapos pag kinabukasan, bigla lang inaapak-apakan, bigla lang may nagnakaw. Wala namang nangyaring ganon.
Wala.
Badyaw mo lang yung sabat, ma'am.
Ah, wala. Ha?
Badyaw.
I see, oo.
Nagyan ba ka badyaw mga iba di mga kuan kundi waya.
Wala namang magnanakaw mga kamamshi. Kaya yan, ang ganda ng pananim, ang linis ng pananim, ang taba-taba, sobra. Grabe. Ilan yung tinauhan nyo, sir?
Ah,
Ilan yung mga tinauhan nyo?
Kwan, sila nagtatanim.
Sila din nag-harvest. Ayun.
Pag hinarvest, May
Oo. Sila yung nagtanim, sila yung nag-harvest. Ayun, oo.
Kapitalista.
Oh, mga ilang piraso sila, sir?
May financer.
Ah, dalawa lang sila. Ayun pa yung isa, oh.
Opo.
Ah, dalawa lang sila. Puro na senior. Puro senior. Hindi naman. I see. Ang ganda. Ayan ang patubig, sir.
Opo.
Diyan sila nag-igib para pangdilig ng mga halaman para sila ay tataba talaga, mga kamamshi. Kasi pag hindi nadiligan at nalagyan ng fertilizer ng mabuti ay hindi talaga tataba, mga kamamshi. Depende din yun sa mga kamay. Hala, grabe talaga, mga kamamshi. Ang galing-galing nila magtanim. Grabe, sir. Marunong ka ba magkanta? Yung "Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko."
Ito, singer po ito, singer. Oh.
Singer, sir? Sige nga, try. Duet tayo, sir.
Oo, sige,
Oh, sige na.
Oh, sandali lang. Kanta daw kami, mga kamamshi.
Kanta, ha?
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman nakatayo, di naman nakaupo, magtanim
ng pechay at kalabasa, kamatis. Maganda ang mais, lakip na ang munggo ni Bernardo.
Maganda pala,
<laughs> Ito, ya munggo nimo.
Oo nga.
Popular, oh,
Ang taba-taba. Pero gusto ko talaga, sir, masubukang mag-harvest ng munggo.
Pwede.
Kailan kaya, sir, no?
I-contest mo na iya munggo na, hindi mawigit na eh.
I-chat mo ko, sir, pwede. Pag halimbawa, mag-harvest ka ng munggo para maka-join naman akong mag-harvest.
Oo.
Pwede, sir, no?
Punta-punta lang dito.
Oh, sige.
Pag may time.
Okay, ah.
Madala ka di uling, manugba ka na. Mga isa ka bulan, siguro.
May mais kayo dito, sir? Ah, ayan, ma-harvest na, no? Pero next month pa, March pa.
March.
March, mga kamamsi.
Pwede na naman sugba.
Oo, balik-balik ako dito, mga kamamsi. Tapos pagdating ng March, ay ma-harvest na ang kanilang mais, mga kamamsi. Kaya,
Hindi mo malimutan, madala ka di ng kwan.
Oo.
Single.
Single.
Eh, nga may
Single daw, mga kamamshi. Yung may anak. Single na may anak.
Oo.
Dala idek.
Para <laughs> Ah, sir, may trop.
Way lang idek.
Ah, ayaw mo yung may trophy. Gusto mo yung single talaga, as in virgin?
Oo.
<laughs>
Kwan ba? Single mother.
Single mother.
Na.
Ah, hindi na yan, hindi na yan virgin. Kumbaga may trophy na.
Oo.
No.
Hindi, kuwan lang, bisan May anak pa.
Ano man? Ah, may anak.
Na gani may sugo.
Oo nga, single mother nga, no?
Single mother lang.
Oo, single mother.
Magkasungdo lang, hindi. Siya
Fight na. Fight na.
Mataypan niya, basi siya ang manubli sa kayamanan ni Bernardo.
<laughs> Wow, ang sarap ng Oo, ang sarap ng kwentuhan namin, mga kamamshi.
Eh, Milyon ang bili.
Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Mamshi Lotlot.
Babalik. Nandito.
<laughs> Thank you, thank you.
Nagpakadlaw.